Tinawag di umano ni Claudine Barretto na ahas ang kanyang matalik na kaibigan na si Janelle Jamer sa social media kamakailan. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Away nina Claudine Barretto at Janelle Jamer. Claudine labeled a friend as a snake on social media. Nakapukaw na matinding pansin sa social media ang isang cryptic post mula kay Claudine nitong mga nakaraang araw. Isang larawan ng ahas ang kanyang ibinahagi sa Instagram, kalakip ang isang quote na nagsasabing, "People who stay friends with your abusers aren't your friends. Knowing what the abuser did to you and yet choosing to maintain a bond with them is a clear sign of lack of loyalty." Ang nasabing post ay nagdulot ng samut-saring espekulasyon at reaksyon mula sa mga netizens, lalo na nang sumunod ang isang mahabang caption mula kay Claudine na tila naglalantad ng kanyang sama ng loob sa isang dating matalik na kaibigan. Sa post ni Claudine, inilalarawan niya ang isang kaibigan na hindi lamang hindi pinahalagahan ang kanyang mga anak, kundi pati na rin ang kanyang mga tagahanga na tinatawag na Claudinians. Ayon kay Claudine, ang nasabing kaibigan ay naging malamig at walang malasakit sa damdamin ng mga taong mahalaga sa kanya, bagay na hindi niya matanggap at naging dahilan upang tuluyan na niyang ilibing ang kanilang pagkakaibigan. Sa unang bersyon ng kanyang caption, masasalamin ang labis na sakit at hinanakit ni Claudine sa nasabing kaibigan. Sinabi niyang, sabi nila, a snake sheds their skin only to become a bigger snake. Kaya ayoko mamagpiling dahil ayoko maging ahas. Masakit pala matuklaw. Dito pa lamang ay makikita na ang matindi niyang pagkadismaya sa taong tinutukoy niya. Dagdag pa ni Claudine, kung talagang mahal mo mga anak ko at mga Claudinians, di mo dapat ginagawa yung ginagawa mo. Di na uso ang plastic ngayon. Ang direktang pahayag na ito ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga at sa publiko. Maraming nagtaka at nagtanong kung sino ang kanyang tinutukoy, hanggang sa umamin nga si Janelle na siya ang kaibigang tinutukoy ni Claudine. Sa kanyang pagtatapos, sinabi ni Claudine na inililibing na niya ang kanilang pagkakaibigan. God bless you pa rin. Sana masaya ka at sana wag ka na rin mangdamay ng mga iba ko pang kaibigan sa journey mo na saktan ako kasi last day na ng libing ng friendship B F F na to. Ang mga salitang ito ay tila isang pagtatapos ng isang kabanata sa kanyang buhay, isang kabanatang puno ng alaala ng kanilang pagiging magkaibigan na ngayoy nilulunod na sa sakit. Dalawang araw matapos ang unang post ni Claudine, binago niya ang caption ng kanyang Instagram post. Sa pagkakataong ito, tila hindi na lamang isang kaibigan ang kanyang tinutukoy.
Ayon sa revised caption na na-screenshot ng ilang netizens, bago ito tuluyang burahin, ipinahayag ni Claudine na masakit pa rin pala pag nasasaktan kaibigan mo, thank you sa lahat ng messages of love and support. Sa pahayag na ito, ipinapakita ni Claudine na kahit siya ay nasaktan, hindi niya intensyon na saktan ang taong sumakit sa kanya. Sinabi rin niya na hindi siya nag-post para lamang saktan ang taong yon, kundi upang iparating sa kanyang mga tagahanga kung gaano niya sila kamahal at pinahahalagahan. But I posted kasi I wanted my Claudinians to know how much love and gratefulness I have for all of you. You always have my back and protect me, dagdag pa ni Claudine. Mula sa pagbabago ng kanyang mensahe, tila ipinahihiwatig ni Claudine na hindi lamang ang dating kaibigan ang may sala, kundi pati na rin ang isang third person na umano'y nanggagatong at nakikialam sa kanilang alitan. Sinabi niya, lumalala ang gulo pag may nagsusulsol, di ka inaano, wag lang nakikialam na parang battle mo to. Gayunpaman, ang mga post ni Claudine ay nagbunsod ng samut-saring espekulasyon mula sa kanyang mga followers na nagbunsod naman ng mga katanungan tungkol sa kanyang relasyon sa dalawa sa kanyang pinakamalapit na mga kaibigan, sina Janelle Jamer at Tia Perfecto. Sa post na ito, walang direktang pangalan ang binanggit ni Claudine, ngunit sapat na ang mga pahiwatig upang pukawin ang interes ng mga netizens. Maraming nagtataka kung sino ang kanyang pinatatamaan at bakit tila mayroong tensyon sa pagitan ni Claudine at ng kanyang mga dating B F Fs. Isang netizen ang nagbigay ng kanyang opinion sa comment section ng post ni Claudine na naging daan upang lalong umingay ang issue. Ayon sa komento ng nasabing netizen, tila mayroon isang taong tinawag na T P o toilet paper na siyang nagdulot ng hidwaan sa pagitan ni Claudine at ng kanyang matalik na kaibigan na si B F F J. Ayon sa netizen, ang naturang tao ang nag-udyok ng awayan sa pagitan ng magkaibigan na dati labis na nagmamahalan at nagkakaintindihan. Ang paggamit ng emoji na snake ay lalo pang nagpaigting sa tensyon at espekulasyon ng mga followers. Para sa marami, ang snake ay isang simbolo ng pagtataksil o paglilinlang na tila nagbigay ng mas malinaw na larawan sa kung ano ang posibleng nangyari. Habang walang direktang pahiwatig mula kay Claudine kung sino si T P, maraming netizens ang agad na nagkaroon ng sariling interpretasyon. Isang Instagram user ang tahasang nagsabi ng O M G, Janelle Jamer and Tia Perfecto, na tila nagsasaad ng pagkakakilanlan ng mga taong tinutukoy. Hindi nagtagal, marami ang nagsimulang maghinala na sina Janelle at Tia nga ang tinutukoy ni Claudine. Ang naging reaksyon ni Claudine sa mga komento ay lalo pang nagpaingay sa issue. Napansin ng ilang netizens na nag-like si Claudine sa komento na nagsasabing si Janelle ang tinutukoy sa kanyang post na naging basihan ng iba upang isipin na tama ang kanilang hinala. Isa pang palatandaan ng hidwaan sa pagitan ni Claudine at ng kanyang mga kaibigan ay ang hindi na nila pag-follow sa isa't isa sa Instagram. Ayon sa mga nakakapansin, hindi na naka-follow sa Instagram account ni Janelle si Claudine at ganoon din si Janelle kay Claudine.
Janelle's potential responses and reactions to Claudine's controversial snake friend post. Noong August eight, twenty twenty-four, nagpost si Janelle sa kanyang Instagram na nagbigay ng cryptic na message na tila sagot sa isang naunang post ni Claudine. Sa kanyang post, sinasabi ni Janelle na minsan nasaktan siya, ngunit siya ay nagpatuloy at natutunan na hindi lahat ay may parehong pananaw sa kanya. Ang mensahe ay naglalaman ng mga aral na natutunan niya sa buhay, kabilang ang pagpapakumbaba, pagpapatawad at pagpili na ipagpatuloy ang pagmamahal at kapayapaan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang post ni Janelle ay agad na pumukaw ng atensyon ng mga netizens. May ilang nagtanong kung si Claudine ba ay kaaway niya at sinagot ito ni Janelle na wala siyang kaaway. Isa pang netizen ang nagtangkang malaman kung bakit wala siya sa birthday celebration ni Claudine na ginanap kamakailan at ang sagot ni Janelle ay wala po eh. May isa pang netizen na direktang nagtanong kung bakit sila nag-away ni Claudine at ang tugon ni Janelle ay wala po akong kinawawa na fans and wala akong ginawa sa mga bata. Kasunod nito, may isang netizen ang nagkomento na nalungkot siya sa pagkakabasag ng kanilang pagkakaibigan at sumang-ayon si Janelle na kahit siya ay nasurprise din sa mga pangyayari. Bilang karagdagan sa kanyang Instagram post, nag-share din si Janelle ng Instagram stories na tila may koneksyon sa issue nila ni Claudine. Ayon sa mga post, nais niyang tumulong upang maging maayos ang kanilang relasyon, ngunit siya pa ang nasama sa mga issue. Nagpahayag siya ng kanyang di pagkagusto sa larong kampi-kampihan noong siya ay bata pa, na tila nagpapakita ng kanyang pagnanais na iwasan ang mga ganitong uri ng alitan. Janelle maintained well wishes for Claudine amidst communication gaps. Noong Biyernes ng gabi, August nine, twenty twenty-four, nagbigay si Janelle ng isang makabuluhang panayam tungkol sa kasalukuyang issue na kinasasangkutan niya at ni Claudine. Sa panayam na ito, inamin ni Janelle na may pinagdadaanan sila sa kanilang pagkakaibigan ni Claudine. Sa kabila ng mga kumakalat na chismis at haka-haka, binigyang diin ni Janelle ang kanyang pananaw at nararamdaman tungkol sa sitwasyon. Ayon sa kanya, hindi pa rin malinaw kung paano ito magtatapos, ngunit tiyak na may mga issue silang kinakaharap sa kanilang relasyon. Ayon pa kay Janelle, may katotohanan na may pinagdadaanan sila, ngunit hindi siya nagkasala sa mga paratang dahil malinis ang kanyang konsensya. Sinabi niyang sa dami ng mga nag-aakusa sa kanya, malamang siya ang tinutukoy ni Claudine. Bagamat siya ay nakatanggap ng maraming mensahe at reaksyon mula sa mga netizens, hindi siya agad nag-react. Dagdag pa niya, nasaktan siya sa pagkakaalam niya ng post ni Claudine. Ayon kay Janelle, medyo matagal na silang hindi nag-uusap ni Claudine at ang kanilang huling pag-uusap ay hindi rin naging maayos. Si Janelle ay madalas na nasa ibang bansa, kaya't hindi sila madalas nagkikita ni Claudine. Ang kanyang pagkagulat ay nag-ugat sa kanyang pananaw na ang ganitong mga issue ay dapat ayusin sa pagitan ng magkaibigan sa halip na i-post sa social media.
Ipinahayag ni Janelle na nagtanong siya sa kanyang mga kaibigan upang malaman ang detalye ng issue, ngunit hindi siya makapaniwala na siya ang pinapatamaan. Sa kabila ng mga nasabi at ipinahayag, nagbigay diin si Janelle na hindi niya pa rin iniisip na may kaaway siya at hangad pa rin niyang maging maayos ang lahat sa kabila ng kanyang nararamdaman. Noong Biyernes pagkatapos ng panayam ni Janelle, nag-Instagram live sila ni Tia upang sagutin ang ilang mga katanungan mula sa kanilang mga viewers. Ayon sa balita, pagkatapos ng kanilang live, nag-live din daw si Claudine, ngunit hanggang sa kasalukuyan, wala pang opisyal na sagot mula sa kanya. Sa ngayon, ayaw raw muna makipag-usap ni Janelle kay Claudine at ganun din daw siguro si Claudine. Pero sa kabila nito, hangad pa rin daw ni Janelle na maging okay si Claudine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!